Palit tayo ng mga tubig mga idol. Ayan, gabi na. Alas nuwebe. Ayan, naubusan sila ng tubig. Kailangan na natin lagyan ng tubig to. Kasi hindi pwedeng walang tubig yan. Magdamag, mauuhaw yung mga yan. Makakabawas din sa paglaki nila. Ito pa. Ayan. Isa. Ito, wala rin. Ay, nako. Ubos lahat. Hindi natin na lagyan kanina kasi ano, nagmamadali tayo. Ah. Dalawang drinker yung walang laman. Kaya kailangan ano, bago matulog, tignan kung anong mga kulang. Ito natin. Ayan to, may laman pa to. Kabila. Eh, malaking factor din kasi kung lagi silang ano, nauuhaw, nakakabawas din sa paglaki nila. Ito, wala rin laman to. Ayan oh. Mayroon pala tayong ano pa ngayon, mga alaga na ano, sixty heads bali sila. Ayan. Bago tayo matulog, lagyan na natin ng mga laman to. At natin ang ilaw. Ayan. Opya. Ayan. Dito na natin nahugasan yan. Ayan, papasin nyo mga idol, wala na tayo linagay na ano, vitamins. Kasi nga, hindi tayo nakabili. Pero okay lang yan, importante may tubig sila. Lagyan na lang natin ulit pag naubos. Ito. Maganda sa drinker nito mga idol, ano, hindi siya naiiputan kasi nakasabit. Ayan oh, may butas dyan sa taas. Ito yung gusto kong ano, drinker. Kasi nga hindi makalat, hindi na lalagyan ng mga ano, ipot. Ito hindi na masyadong mahirap lagyan kasi maganda na yung pinto nito. Ah, sabit lang natin ganyan.
Sakto lang dito. Sasabit natin dun sa loob. Oh, ayan oh. Diba? Ay, malaki na. Next week, pwede nang pangkatay ito. Ito yung mga bagong sisiw natin. Isang linggo. Isang linggo na yan. May ilaw pa rin. Tatanggalin natin yan pag ano. Medyo pumuti na sila. Up, yeah. Ayan. Oh, diba? Malulusog. Pagkain, walang problema sa pagkain. Meron pa. Naglagay na rin tayo ng pagkain dito. Oh. Ano ako? Ito. Yan. Importante yung paglalagay ng pagkain pagkagabi para hindi sila magutom. Ayan. Para tuloy-tuloy yung kain nila, tuloy-tuloy rin yung paglaki nila. Ayan. Sapat na sa kanila yan, magdamag. Magdagdag tayo ng pagkain bukas na ulit. Oh. Ayan mga idol, hanggang dito na muna ang ating mga video. Sa susunod po ulit pag mayroon tayong bagong update. Ayan, importante lang napakita natin yung kailangan natin gawin sa pag-aalaga ng manok. Kailangan bago matulog pakainin sila para magdamag eh busog at hindi sila magutuman para tuloy-tuloy yung paglaki nila. Ayan idol, hanggang sa susunod po ulit.